Noong unang panahon, may isang leon na nakatira sa kagubatan. Isang araw, matapos niyang kumain, ay nakatulog ang leon sa ilalim ng puno. Nakita siya ng isang maliit na daga at naisip nitong makipaglaro sa kanya. Tuwang-tuwa siyang tumakbo sa likod ng natutulog na leon. Umakyat panaog siya sa buntot nito.
Uy, yippee! <laughs>
Nagising ang leon at ito ay sumigaw ng dumatagundong. Dinakma ng leon ang maliit na daga.
Aray, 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 naku, naku.
Kawawang daga ang hindi makawala. Binuksan ng leon ang kanyang bibig upang lunukin ang daga. Takot na takot ang daga.
Mahal na hari, maawa po kayo sa akin. Huwag niyo po akong kainin. Patawarin niyo po ako. Pakawalan niyo po ako. Tatanawin ko po ito na isang malaking utang na loob.
Pinagtawanan lang ng leon ang maliit na daga dahil sa imposibleng pangako. Pero siya ay pinagbigyan at ito'y kanyang pinakawalan.
Maswerte ka at busog ako ngayon. Kakatapos ko lang kumain. O sige, huwag mo na akong gagambalain muli at baka tuluyan kitang kainin.
Pagkalipas ng ilang araw, umikot ang leon sa kagubatan. Ginawa ng mga ngaso ang bitag para sa leon. Nagtago ang mga mangangaso sa likod ng puno habang hinintay ang leon. Pagkalapit ng leon, agad na hinitak ang lubid at siya ay nadakip. Humiyaw ng napakalakas ang leon. Tinangka niyang makatakas, ngunit siya ay sawi. Ang mga aso ay kumuha ng isang kariton sa bayan para madala ang leon. Hiyaw ng hiyaw pa rin ang leon! Narinig ng mga hayop at ng daga ang hiyaw ng leon.
Kawawa naman ang hari. Kailangan ko siyang tulungan.
Nilapitan agad ng daga ang leon.
Huwag kayong mag-alala. Papakawalan ko kayo.
Umakyat ang maliit na daga sa bitag at unti-unti niyang kinagat ang lubid. Sa wakas, nakawala ang leon. Napagtanto ng leon na may kakayahan din ang maliit na daga.
Maraming salamat, Bubit. Mula ngayon ay malaya kang maninirahan dito sa aking kagubatan. Sinaklolo mo ang isang hari. Ikaw ngayon ang prinsipe ng aking kagubatan.
Salamat din po. Paalam hanggang sa muli.
Oo, saan ka pupunta? Ayaw bang uling maglaro sa aking buntot?
Masayang naglaro muli ang daga sa buntot ng leon. Maya-maya ay bumalik ang mga mangangaso na may dalang malaking kulungan para sa leon. Tumakbo ang leon at ang daga papunta sa mga mangangaso.
Humiyaw ng malakas ang leon at natakot ang mga mangangaso. Kumaripas sila ng takbo pabalik sa bayan. Mula noon, naging magkaibigan ang leon at ang daga. Huwag tayong humusga o magmaliit ng tao base sa kanilang panlabas na anyo, dahil hindi natin alam na may kakayahan silang itinatago. At tumulong tayo kung mayroon mang nangangailangan na walang hinihinging kapalit. Ito ang wakas.